Ko nakatulong siya ang trabaho niya. Parang na-bad trip ako kasi sabi ko, pa? Halimbawa kung mag-asawa lang, tapos katulong, katulong pa?
Ay nagpa-public apology sa lahat ng nasaktan ko na O F W na hindi ko man ninana.
What's up guys, ayun na nga, nag-public apology na nga si Habibi Vlog dahil doon sa kanyang ginawang video na sabi niya doon na ayaw niya makapag-asawa ng isang uh, katulong. So ayon kay uh, Habibi Vlog ay humihingi siya ng sorry at isa rin daw ang katulong pala yung kanyang kapatid. So guys, uh, panoorin natin kung ano po ang kanyang uh, public apology.
Hello, good morning and good day sa lahat ng O F W na nakapanood sa video ko. Uh, kasi kanina ay nag-live si Sir Juan doon sa Facebook page niya ay ang topic na i-about sa akin, ay yung video na gi-post ko. Yes, so ngayon po ako ay nagpa-public apology sa lahat ng nasaktan ko na O F W na hindi ko man ninanais na may masaktan. Kung alam ko na may masaktan pala, so hindi ko yun uh, gagawin. So I am sorry sa lahat. Nag, ito po ay public apology sa lahat ng mahal kong O F W, lalo na yung mga kasambahay. I'm sorry for all kasi po ay may kapatid akong kasambahay. Din yung naisip gawa ng, yes, alam niyo, yung something wrong ka, may iniisip ka na iba, so ganun, hindi pumasok sa isip ko na itong bibitang kasalita ay marami palang masasaktan. So yes, humihingi po ako ng tawad, paumanhin sa lahat ng kasambahay na nasaktan or dinamdamin yung sinabi ko na nabanggit ko doon na katulong. So I am sorry for all. Tao
Sorry po siya dahil nga nagkamali siya sa kanyang content, guys. So, we are human being naman, which is nagkakamali din naman tayo, hindi naman tayo perfecto. Pero, make sure nandito tayo sa social media. So, bago natin uh, post yung isang bagay, alalahanin muna natin kung may naapakan ba tayong tao or mayroon bang magagalit sa ating gagawin or mayroon bang magagalit sa ating uh, video na i-upload. Make sure na for, for friendly guideline at for educational or mapupulutan nila ng aral or ma-enjoy sila for fun. So, nandito tayo sa social media, so hindi tayo pwedeng dahil magpasikat tayo, may maapakan tayo ng iba. So, pag-isipan muna nating maigi, mabuti yung ating i-upload na video bago tayo, bago natin i-upload yung video. So, back to ano tayo kay um, Habibi Vlog.
Lang tayo, nagkakamali tayo. So ako din po ay nasasaktan sa mga basher. May natatanggap ako na mga basher na sabi nila ay makasalanan. Um, iba't ibang klaseng uh, basher po or comment na natanggap ko. So yes, nasasaktan din ako. So tao tayo. Ako ay humingi ulit ng sorry, paumanhin sa lahat ng kasambahay na nasaktan na nakapanood sa aking video. Ito po ay public apology po sa inyo. I'm sorry for all kasambahay. Mahal ko kayo. Alam nyo, pero inyo, pag may customer ako na kasambahay, alam ko yung nakasambahay, tapos yung amo ay kumakain, tapos yung kasambahay doon sa separate na table, alam mo ang ginagawa ko? Tinatawag ko yung kasama ko. Sabi ko, ibigay niyo ito, itong food or drinks doon sa kasambahay na nakaseparate sa likod. Mm, kasi na-hard ako sa mga uh, kapwa kong Pilipino nagtatrabaho sa bahay na pag ganon yung amo siniparit doon sa kabila ay talagang na-hard ako kasi ang naisip ko yung kapatid ko na nagtatrabaho din sa kasambahay. So maraming maraming sorry po sa lahat ng kasambahay na nasaktan ko ng damdamin. So sana po ay patawarin niyo ako kung nasaktan ko ang iyong damdamin na nabanggit ko ang katulong. So I am sorry po. Saludo po ako sa lahat ng kasambahay. Mahal ko kayo.
So ayun guys, yun po yung kanyang uh, public apology. So sana Habibi Vlog ay meron kang natutunan sa ginawa mong uh, video, which is hindi po lahat ng bagay ay pupwede mong gawin kagaya nun. So yun guys, narinig po natin yung uh, public apology ni Habibi Vlog, which is ayan. So mukhang sincere naman po siya sa kanya pagsusorry at kasi nga marami na siyang natatanggap na mga hatred, which is yun, yun nga marami nagagalit sa kanya. Yes, marangal na kasi na trabaho yung bilang isang O F W na kasambahay. Marangal na trabaho yan. Kahit anong trabaho guys, basta marangal na kita, marangal na hanap buhay, which is hindi po masama regardless kung anong posisyon mo bilang isang O F W. So, ayun, public apology po si Habibi Vlog. So, sana lesson learned, meron siyang natutunan sa kanyang ginawa niya, which is masama po na ibaba mo yung level ng isang tao or magsabi ka ng masama sa kapwa mo tao regardless kung ano man position, position niya bilang isang O F W dito sa abroad, which is nakakasakit yun ng damdamin. So, may natutunan siya doon sa kanyang ginawa, which is di niya na isipan nga na gumawa ng ganong content na may masasaktan na ibang tao, at alam din niya na hindi niya naisip na isa sa masasaktan doon ay yung kapatid niya, which is isa ring katulong O F W dito sa abroad. So, nag-public apology siya dahil doon at marami siyang mga taong naapakan. O, maraming taong nagalit dahil doon sa ginawa niya. At maraming kumutya sa kanya na bago nga manglait ay tingnan mo na yung sarili, di ba? So, sana sincere siya sa kanyang mga sinabi ng kanyang pagsusori at tao lang din naman tayo na nagkakamali guys, which is pagbigyan na rin natin at nagkamali siya sa kanyang ginawa. So hopefully, natuto na siya doon sa kanyang ginawa at hindi na niya po ulitin yung mga ganong ginawa.
Tandaan natin sa isang bilang isang pagbablog or dito sa social media, so bago natin ipopost yung isang video, dapat suriin muna natin, uh, isipin muna natin kung may masasaktan ba tayo o mayroon ba tayong maapakan na tao dahil doon sa ating mga video. Kung halimbawa man na mayroon, isipin mabuti at kung sakali mang mayroong maapakan, dapat ready tayo sa mga basher or mga pagbabanta dahil doon sa ating ginawa or dahil sa, sa ating in-upload na video. So lahat kasi ng bagay guys, may consequence. Kumbaga pag ginawa mo yung ganitong bagay, dapat ready ka sa mga ibabalik sa'yo or na ibabato sa'yo na ibabalik nila sa'yo. So kung gumawa ka ng tama, maraming pupuri at maraming tao na magbibigay sa'yo ng payo na gawin mo pa yan at marami pang ma-inspire. Pero pag gumawa ka rin ng mali, which is maraming tao na magagalit sa'yo, maraming tao na magbabash sa'yo. So, ayun nga, ang maipapayo ko, Habibi Vlog, ay gawin mo yung tama at huwag mo nang ulitin yung mga ganung bagay dahil maraming masasaktan. Which is tao ka nga lang din na nagkakamali. So, sana lahat ng mga kapwa natin O F W na kasambahay ay mapatawad ka nila at uh, alam nila na tao ka rin na nagkakamali. So, sana mapatawad ka nila sa iyong nagawa, which is, uh, yun na nga, nagawa na yung bagay, uh, damage is done. So, sana hindi na mangyari ulit. So guys, I hope may natutunan tayo sa ginawa ni Habibi Vlog at nag-public apology naman siya at sana hindi na po yun maulit sa magbabas tayo ng kapwa natin O F W. Lalong-lalo na yung kasambahay dahil kasambahay ay marangal na trabaho at saludo ako sa mga kasambahay dahil ito ay tustusan nila yung mga pangakaila-, pangangailangan ng kanilang pamilya para maiahon sa hirap ang kanilang mga mahal sa buhay. So I hope may natutunan tayo sa video for today. I-follow niyo po ako for more video reaction at marami pa. Uh, thank you and have a nice day.
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support. God bless and have a great day.